Ayun mga ka-idol, panibagong video, panibagong vlog tayo mga ka-idol. Siyempre kasama natin yung tropang seryo. Dito yung motor natin, no. So yung kamag-anak ng lolo ng aking anak, yan doon. Nag-iyaw yata sila. So tignan natin yun, no. So sa may Pakunda, uh, Candaba Pampanga yun, no.
San Juan.
Candaba Pampanga. Ata, tignan natin sila, nag-iyaw sila. Sarap ng iyaw nito mga ka-idol, oh.
Takot mo, ayan na.
Ay, ano. Yan.
Ito na, kakain na tayo.
Nag-iyaw sila.
Ito na isda.
Yan. <laughs> Yan sila na iyaw, oh. Yun. Saka ayun ang may, nanda, may nandadalag doon, oh.
Hindi ka pare dumaan, area.
Ayan, oh.
Punta ka sa nandadala. Ayan, nakikita mo na may dadaanan mo dyan.
Nandadala.
Ayan, malinaw.
Tara, punta natin ito mga ka-idol.
Malinaw na may tubig.
Let's go.
Ayan, ayan, nag...
So mga ka-idol, lulusong tayo. Titingin tayo sa nandadala, dala doon, oh. Ayan. Aray! Sakit sa paa mga ka-idol. Tara. Yan, naglulusong tayo sa tubig, oh. Ayun. Tingin tayo naman lang dadadala doon. Tara, tingnan nyo mga ka-idol. Ayun, may nadala doon, oh. Doon, daming tao. Yan, oh. Tingin tayo ng ano, manggadala. Ay, daming tao mga ka-idol. May sa tubig, oh. Yun, nadala sila mga ka-idol. Bibili kami sila kasi mag-iyaw kami dun sa may pinagduyanan namin. Yan, oh. Yun. Magdadala sila. Ayun, oh. Ayun. Yan, magagis ang dala mga ka-idol. Tingnan natin kung ano makuha nila. Ayun, oh. Yun.
Ay, nakaling kalaban na, twenty-eight yan.
Dala. Ayan, makuha na itong mga pating doon mga ka-idol. <laughs> Pating. Tingnan natin ha, atak nila. Ayan, ano naman nakuha nila.
Daw lang yun.
Oh.
Yan, ito na mga ka-idol, oh.
Masarap din, luto-luto eh.
Yan.
Luto na yan.
Yan.
Hello, Kuya Arnel.
Mag, mag, ano, magbubudol pipe daw sila. Tara, let's go.
Ah, sabi Teka lang. Kasi ganong oras, ganong oras din magkakasi pang ano ba ako?
Ayan.
Alino?
Ayan.
No! Eh, ata lang nitalo ako mapali, oh.
Magbubudol pipe yung mga ka-idol, oh.
Manakbag ya! Hindi, dali nyo na lang ah
Alyan,
Yan.
dyan, sa kawayan.
Mapali, oh.
Luto na ba?
luto na yan.
Oh, mangan, mangyaman. Yan. Yan, oh.
Yun, dito, dito. Lechon.
Ah, yan ang mga ulam namin, oh.
Oh.
Dan tao gumubuhat, oh.
Oh, dalawa.
Yan. Lechon yan, lechon.
Oh, lechon oh.
Lechon, oh. Oh, oh.
Lechon, isda.
Lechon isda.
Oh.
Madali lang din sumikat sa Facebook, tumalon ka rin at saka wag lumitaw eh.
Bukas sikat ka.
<laughs> Yan, oh.
Bukas sikat kami nalunod.
Tai!
Oh.
Mata mo.
Hmm.
Yan, oh.
Bumalik sa'yo.
Yan.
Tubig!
Kasi oh.
Ayan, oh. Tara, mangan. Oh, ayan, oh.
Mga tani.
Mangan tayo mga kaidol, mangan.
Pali.
Yun, mga kaidol, let's go.
Alright.